Narito na nga ang ating latest update tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano, kung saan tuloy-tuloy pa rin nga ang kanilang taping para nga sa upcoming teleserye na Can't Buy Me Love. Pero agaw atensyon na nga ngayon ang isang litrato ni Belle sa kanyang role na Caroline, kung saan ay talaga nga namang humanga ang marami sa kanyang paayuda. Narito nga guys ang nasabing post. Sabi pa nga sa caption, "It's really rare to encounter lady riding a motor with high heels. That's so hot. Nakaka-turn on, grabe. P S. Nakaupo lang po si Belle, hindi siya nagda-drive." Yan nga ang nasabing post. Ibang level nga raw na Donny at Belle ang dapat nating abangan sa kanilang mismong first ever teleserye. Yan nga ay dahil marami nga tayong malalamang na hindi pa niya nagagawa sa iba nitong proyekto. Kaya naman, stay tuned lang tayo for more updates tungkol mismo kay Donny Pangilinan at Belle Mariano na ngayon ay pinag-uusapan na.